So yan mga bossing, bali magandang umaga sa inyo lahat. Bali ito pangalawang walk-in, galing pa sila sir ng Balayan, Batangas. Boss, baka may gusto lang muna kayong batiin or shoutout.
Nabati ko dyan ang mga tropang Pusulanik diyan. Saka sa mga katrabaho ko.
Ako baratin ni boss, baka may babatiin ka lang muna, bossing.
Binabati ko mga tropang driver ng Pusulanik.
Mga pala katagal na nakapalo sa Boy AC Garage.
Matagal na, matagal na ako nanonood.
Ano, ready ka na ba? Ready ka na ba, mabarat ang ating Honda Civic? So ayan mga boss, ay boss, bali bago tayo magpatuloy, papakita ko muna yung unit sa kanila. So ayan mga bossing, bali ito yung nakursunadaan ni boss. Bali nakita daw nila to sa vlog natin. Honda Civic na bigote mga bossing, na manual transmission, presentable paint yan mga boss. Ayan, bali mga kapal apat na goma niyan mga bossing. Complete papers, ice cold aircon mga bossing, urig ang plate syempre. Aganda ng upuan yan. Then, napakalamig na aircon na ito, kahit tirik ang araw. So, yan, bali. Kaso nga lang, kinakabahan ako sa mga ganitong ano eh, tawaran portion. Bossing, bali, magkano ba tawad natin? 120 na.
100.
Patay ka, nabawasan pa. <laughs> So, boss, baka kaya 120.
Hindi kaya. Wala nang dala. Pinangutang pa. Nilon pa ito, nilon.
Yeah, baka madagdagan mo na lang yung 105, boss.
Nilon talaga eh.
Sagad na 105. Baka kaya 110.
Wala talaga. Kahit bilangin, ang dala.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay, boss.
Sagad na talaga.
Bali, 105 ang tawad ni bossing dito sa atin. Boss, baka hindi legit followers, ah.
Legit ako.
Legit talaga. Matagal na matagal na.
Matagal na.
Ano ba ito first car mo?
Meron ako sa nanay kong ginagamit, Toyota, Big Body.
Pero ito, sa'yo talaga.
Talaga.
Grabe. Boss, sabi mo, dapat dito kasi lumuluha para marami manood eh. <laughs> Hindi, syempre sa akin naman mga bossing, eh, pagka nakapag-avail kayo dito ng first car or dito kayo nag-avail sa akin, eh, masarap sa pakiramdam syempre. Sa akin yung kukunin yung unang sasakyan nyo. So ayan, boss, 108.
Wala talaga. Yun na talaga.
Talaga maawa sa atin at naiinita na tayo. Doon tayo, tabi tayo doon. <laughs> So ayan, tayo mga walk-in, mga bossing. Boss, hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay.
Boss, yun na talaga yung dala.
Dad, 105 daw, Gar.
Ha?
Ano?
Dagdagi, dagdagi.
Bossing, dagdagan mo na lang pang ano, RH namin mamaya, pang Red Doors.
Boss, wala talaga dala.
<laughs> Bossing, parang napag-aralan mo talaga ako paano tawaran ah.
Boss, nilon pa.
Legit? Bossing.
Legit, nilon pa.
Ano, Gar? Eh, dinadaan na tayo sa mga paawa ni boss eh. Nadadala na naman si AC Garage niya. Patay na naman tayo. Hindi, so, syempre sa akin naman mga bossing eh. Dito pag pumunta kayo talagang ano tayo dito, magtatawaran tayo ng masaya, hindi seryoso. Kaso nga lang may iyak na tropa. <laughs> Ano, Gar?
Ha?
Mga 108!
Wala talaga.
Dagdag eh.
Sagad na.
Sagad din na?
Sagad na.
Sagad na ba yun hanggang buto, boss?
Sagad na, boss.
Kinakamayan lang ako ni bossing. Oh. Kinakamayan. Ano, Gar?
Ikaw! Hey!
107.
Sagad na talaga.
Ano?
Magagas pa ng motor at kotse.
Patay tayo dyan ah. Motor. Oo nga pala.
Wala pang maggas.
Ay, si Junior, Nyor! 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 Wala mo na sahod. 105 tawad eh. Halika dito.
Huwag niyo idamay na mo.
Huwag daw siya idamay, boss.
Sinama ko si boss kayo pa, sinamay niyo pa ako.
<laughs> So, ayun. Alagar. Ha? <laughs> Sige, boss, para sa sasakyan. So, ayun, mga bossing, bali binigay na natin for only 105K. Kaso nga lang naiyak yung tropa ko.
<laughs> Laban yan.
So, ayun, mga boss, boss, maraming maraming salamat. Legit followers naman to, Gar. Boss, maraming maraming salamat. So, ayun, mga bossing, bali na pagkasunduan na namin, baryahan lang kami dito. Wala namang problema daw. Importante, may nakakain si Junior lagi. <laughs> Ano ba kinakain mo, Nyor? Try mo muna, boss, do. Test drive mo muna test drive muna nila to. Then, ayun, bago natin receive yung payment para transparent lang.
Kasi dyan, kasi mainit yan.
Ayan, bali, na-receive na natin payment nila, boss. Bossing, congrats! All goods. So, meron na naman tayo ng pasayang followers, legit followers natin. Nakuha lang niya for only 105,000, mga boss. Meron ka ng Honda Civic na manual transmission. So yun, mga bossing, bali re-rescue natin yung nakabili ng Honda Civic na puti. Kasi mukhang dead bat na yung battery niya. So pupuntahan natin ngayon sa may Manggahan at nandun na raw sila. So kukunin muna natin yung battery na ito para ipalit doon sa kanila para wala na sila mag-aberya. Ayun sila, boss.
Nasa gitna nga. Hindi naman na tinabi eh.
Andiyan ba yung battery? Iyon. Naitabi nila, bossing. Ah, bali, ano tayo, rescue nila, bossing. Boss, pasensya na. So yun, mga boss, bali, papalitan na lang natin ng panibagong battery para safe na safe na sila bumiyahe. Kasi kanina, nag-ano rin kayo, di ba? Namatayan na rin sila kanina. So, tawag dito siniris. So, tingin ko talaga is dead bat na ang battery. So, yan, bibigyan natin si sir ng bago-bago na battery para safe na sila makabiyahe. Boss, pasensya na ha.
Oo, wala yun.
Boss, pasensya na ha. Ito, sure ball na to, battery na to, bago na to. <laughs> Kinuha ko na sa Vios to. Yan, syempre kasama natin si Bandot ngayon. So, papalitan niya lang ng battery. Tapos, tetestingin mo na rin, syempre, patay, patay bukas, patay bukas dati para sure. Ayan sila, bossing. Bossing, geng, geng. Mas nakakahiya sa inyo. So, ayan, at least naman eh, ano naman natin, papalitan natin ng bagong battery. So, ayan, isusubukan natin. Buti na yung gilid yun, boss.
Tulak ko na.
Boss.
Wala ba sticker dyan? May sticker?
Meron, meron. So, patayin ko lang ulit.
Okay, labas. So ayan, bali all goods na. Babiyahe na sila pa uwi. Gamit natin tong bagong kuha natin na Hyundai Accent, mga bossing, na 2012 model, manual transmission, available na rin to. Mga bossing, ingat po. Ingat po. So, yan. Tawag na lang, boss, ah. Boss, update nyo kami pag nakauwi na. Ingat, ingat. Bye-bye, boss.